Muling ipinamalas ni Iriga City Mayor Wilfredo Rex Oliva ang kanyang buong pusong suporta sa mga kooperatiba sa lungsod, kabilang na ang Primos Cooperative na kung saan kasama ang COOP NATCCO Partylist ay muling mabigyan ng pag-asa, pagkilala, oportunidad at katatagan ang mga miyembro nito sa person on a Persons Deprived of Liberty sa Iriga City District Jail. Kahapon, kasama ng alkalde na binisita ng Primos o ang Primos, kasama si COOP NATCCO Partylist Representative Felimon Espares, kung saan isang programa ang ginanap sa loob mismo ng piitan. Ang detalye ng balita mula kay Gladys Romero.
We are joining you, L G U Iriga is join, joining you in the transformation of the lives of Irigueños, and we will make this a movement. Gagawin natin kilusan ang uh, kooperatiba dito sa Iriga for us that our vision for Iriga to be asensado will be realized.
Muling ipinamalas ni Iriga City Mayor Wilfredo Rex Oliva ang kanyang buong pusong suporta sa mga kooperatiba sa lungsod, kabilang na ang Primos Cooperative na kung saan kasama ang COOP NATCCO Partylist at Committee on Cooperative and Development House of Representatives ay muling nabigyang pag-asa at katatagan ang mga miyembro ng Iriga City District Jail. Sa naging pagbisita ni COOP NATCCO Partylist and Committee on Cooperative Development Honorable Noel Espares, binigyang pagkilala nito ang mga masisipag na persons deprived of liberty sa Iriga City District Jail, kung saan ang mga ito ay patuloy na tumatanggap ng pagkilala dahil sa pagkakatatag ng Primos Cooperative na nagbibenepisyo sa lungsod. Ang Primos Cooperative ay may layuning hindi lamang makatulong sa pagkakaisa at pagbabago ng mga P D Ls, kundi sa pamumuhay ng mga ito na lalong nagpapatatag sa kooperatiba sa lungsod. Sa huli, pinasalamatan ni Mayor Rex Oliva ang congressman at aniya, malaking tulong ito sa paghatid pag-asa bilang kauna-unahan na congressman at party list na bumisita at naghatid tulong sa mga P D Ls at nag-iwan rin ito ng mensahe ng pag-asa para sa patuloy na pagbangon at pag-usad ng mga ito. Ito ang tagapagratsada ng inyong balita, Gladys Romero, nagbabalita ng tapat, naglilingkod ng sapat.